Kumusta ka? Napapansin mo ba na mas madalas kang malungkot kapag nakikita mo ang mga post ng iba sa social media? Hindi ka nag-iisa. Sa mundo ngayon ng Instagram at TikTok, ang pagkukumpara ay naging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Nakakakita tayo ng mga taong may magagandang kotse, bahay, at lifestyle. Minsan, hindi natin maiwasang isipin, “Bakit sila successful pero ako hindi pa?” Pero alam mo ba? Ang bawat tao ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi porket mas mabilis ang iba, ibig sabihin ay nahuhuli ka na. Ang importante ay patuloy kang lumalago at natututo araw-araw. Subukan mong i-celebrate ang mga maliliit mong tagumpay. Mag-focus ka sa sarili mong growth. At tandaan, ang nakikita mo sa social media ay highlight reel lang ng buhay ng iba. Ikaw ay natatangi at may sariling kwento. Huwag mong hayaang ang pagkukumpara ay magnakaw ng iyong kasiyahan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share mo sa mga kaibigan mo. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang inspiring content. Salamat sa panonood.